Bronny versus Giannis, nagustuhan ng mga fans ang matchup na ito. Yun nga lang, nawala ang bola sa kamay ni Bronny, kinabahan ng konti ang Lakers, lalong lalo na si LeBron. Paano ba naman, chase down block ang habol ni Bronny dito? Yun nga lang, biglang pumeke ang kalaban. Outbalance ngayon itong si Bronny sa ere at nahulog. Butata naman ang inabot ng seven one player na si Brook Lopez mula sa depensa ng Lakers at Jaxson Hayes nag-dunk show sa game na ito. Walang LeBron at Luka ang Lakers laban sa team ng Milwaukee Bucks. Na solid ang lineup, merong Giannis, Brook Lopez at iba pa. Unang opensa tayo sa Milwaukee ang bola, Giannis kaagad ang nakapuntos at Jaxson Hayes naman ng Lakers, bawi kaagad isang two-handed slam ang naging sagot sa opensa ni Giannis. Bola ng Bucks, Giannis umatake, pasok ang bola sa ring and one pa ang resulta. Vincent naman para sa Lakers, bilis ng galaw, ginamit ang screen, umangat para sa tres, pasok ang tira. Jaxson Hayes para sa two-handed slam, pumapalag ng konti ang Lakers, yun nga lang Giannis kayang-kaya na maka-score ayon sa kanyang kagustuhan, plus two points na naman para sa team ng Milwaukee Bucks. Chase down block na sana, yun nga lang pumeke ang kalaban dito, nahulog si Bronny, kinabahan ng konti si LeBron pero buti na lang walang injury itong si Bronny. Heto na naman ang opensa ng Milwaukee Bucks, hirap silang mapigilan sa loob ng paint, walang LeBron at Rui Hachimura ang Lakers na pwedeng maglaro sa power forward. Hindi na nagpaawat pa ang Bucks dito, sunod-sunod ang kanilang naging opensa, malupit ang atake nila laban sa depensa ng Lakers. Inside play naman para sa team ng Lakers, maganda ang pasa at yung timing ng pagkat, plus two points para sa yellow team. Hirap makahabol ang Lakers dito, kitang kita na kayang-kaya ng Bucks ang depensa ng Lakers, plus three points na naman sila sa play na ito. Pagkatapos ng tres, alley-oop play para sa team ng Milwaukee Bucks, kanilang lamang mas lumalaki na nga kontra sa team ng Lakers. Maging ang sentro ng Lakers, tumitira na rin sa tres, plus three points para sa team ng Lakers. Lakers na naman for three, pasok ang bola sa ring, maging itong si Bronny hindi nagpaiwan, gustong makagawa ng magandang stats sa game na ito at bumitaw ng isang tres, pumasok. Fast break para sa team ng Lakers, sunod-sunod ang kanilang opensa, yun nga lang talagang malaki na ang lamang ng Milwaukee sa game na ito. Pagkakataon nga para sa Lakers bench players ang game na ito para maipakita ang kaya nilang gawin at hindi nga nila sinayang ang chance na ito. Marami sa main players ng Lakers ang hindi naglaro, halos lahat merong injury at pasok na nga rin ng Lakers sa playoffs, naghahanda na sila sa serie, halos lahat ng kanilang mga key players ay nasa bench, talagang nagpapahinga at yung focus na nila ay sa playoffs na. Gusto nila na magkaroon ng healthy na lineup para maging handa na sila sa serye.